Hello, ako po si Kuya Louie at ngayon pag-aralan natin kung ano ba ang breadboard at paano po siya gagamitin. Let's go!
And all I feel is blue. Black, black.
Ang breadboard po na ito ay usually ginagamit ng mga estudyante sa electronics or dun sa mga mahilig gumawa ng mga circuit. Yung hobby nila, gumawa ng electronic circuit. Bakit ba dapat tayo gumamit ng breadboard? Kasi bago nating i-finalize yung isang circuit, kailangan i-test muna natin siya. O kaya baka gusto nating pagandahin pa o i-modify pa po yung circuit, magagawa po yan using our breadboard. Hindi natin kasi kailangan mag-solder dito ng mga electronic component, yung mga capacitor, resistor, yung mga yan, yung mga switches, hindi pa. So itutusok-tusok natin yan dyan, tapos i-connect-connect natin para matest natin yung circuit. At syempre, dahil kino-connect lang po siya dyan, pag tinanggal natin, magamit pa po natin siya sa ibang circuit. So, reusable po itong breadboard. Okay, so pag-aralan muna natin kung paano natin gagamitin itong breadboard. Papansin nyo po dito, yan, meron po itong positive tsaka negative, plus tsaka minus. At meron po kayo makikita dito na pink o red na line na horizontal, na negative blue horizontal, papunta dun sa dulo. Gusto niyang indicate na itong positive hole na to, o itong hole na to, dun sa pinakataas, horizontally, papunta dun sa dulo, connected po sila. Ito naman pong baba na to, ito ay negative. Mula po dito, papunta sa dulo, connected po sila horizontally. Kasi may bakal po dun sa ilalim na magko-connect po sa kanila. So, ang tawag natin dito is power rails. Dito dapat ilagay yung positive and negative galing po sa ating battery. Tapos, kukuha tayo ng mga jumper cables, ilalagay natin dito. Okay, mapapansin nyo rin, meron tayong dito sa baba rin na positive and negative. Ganun din, meron po yung bakal papunta doon horizontally hanggang dulo horizontally. Okay, so dalawa po. Pwede tayo maglagay ng positive negative dito. Pwede rin dito positive negative. Wala pong problema.
Okay, so putulin ko muna kayo dito sa power rails. Meron kasi mabibiling breadboard na ganito ang design. Makikita nyo po, putol po dito. So ibig sabihin, itong positive part na to, horizontally, hanggang dito lang. Same po dito.
Yan, putol. Yung sa baba naman, negative. Yan. Same dito sa baba. Putol po sila. Kailangan po natin gumamit ng jumper cable para mag-connect po ito. Mula dito, papunta doon sa dulo, papunta sa dulo. Okay? Ganun din sa baba. Now, bakit kaya meron ganitong design ng breadboard? Ang reason po kasi, pwede nating hatiin sa dalawa yung breadboard. Halimbawa, pwede tayong mag-create or mag-design ng mga circuit na pang 12 volts. Especially ngayon, may mga robotics na ngayon, may gumagamit ng mga DC motor na powered by 12 volts. Meron ding LM298N na motor driver na pinapower ng 12 volts. So, yun yung part ng robotics. At meron ding pang 5 volts, for example, itong kaliwa. Ay, itong kanan, sorry. So, yung 5 volts na yun, para i-power po yung mga integrated circuit, yung mga transistor, katulad niyan. Kapag meron kayo nakitang ganitong design, putol po yun talaga sa gitna. At ito po ang layunin para makakreate ng dalawa na uri ng circuit. So, pwedeng ito, 5 volts, dito 12 volts. Okay, so balik tayo dun sa ating actual na breadboard.
Dito sa gitna, yan o, dapat dito ilagay yung ating mga component or electronic component na itetest. Pero dapat alam natin kung paano sila i-connect. Kung titingnan natin ito, meron itong 5 holes, 1, 2, 3, 4, 5. Yung 5 holes na yan, they are connected to each other kasi may bakal po yan dito sa ilalim. Pero, dun sa susunod na vertical line na to, hindi sila connected. Meron po yung sariling bakal pababa or vertically. At yung nasa baba po, o itong kasunod na linya, hindi po yan connected. Makikita nyo po, may kanal po yan dyan. Indicating po to na sila ay hindi konektado. Okay? Nag-print po ako ng picture galing sa Wikipedia. Ito yung nasa ilalim. Ayokong buksan kasi yung breadboard. Sayang eh. Baka masira. No, ito po yung sinasabi ko na bakal na horizontally connected. Kaya ito po, connected sila horizontally. Pero hindi po connected yung dalawang bakal na to. So magka-separate po sila na metal horizontally. So para positive, para negative. Kung titingnan nyo naman po sa gitna, ito lang po yung bakal. Yan. Ito po bakal yan. Bakal po ito. Bakal. Hindi sila connected. At syempre, hindi rin sila connected dun sa baba. Okay? So, ganun po yung ating breadboard.
So ulit po. Dito dapat ilagay yung positive negative charge galing sa battery. Dito po ilalagay yung ating component or mga electronic component para i-test. So gawa tayo ng sa simpleng circuit. Halimbawa po, LED. Yan, ang LED po natin ay may positive and negative charge or terminal. At kapag hindi po yan naikabit ng tama sa terminal, hindi iilaw po ito. Para malaman ko kung saan ang positive or negative, yung pinakamahabang paa, yun yung positive, yung maikli, yun ang negative. Sir, paano kung naputol na po yung mga paa ng LED? Paano kung malalaman kung nasan yung terminal ng positive at negative na terminal? Bueno, may makikita kayo dyang flat surface dito, kung malinaw pa po ang inyong mata. Pag may flat surface po dyan, ibig sabihin, yun po yung negative. Or you can use your multitester to test kung nasan yung positive or negative. So, ito yung positive, ito yung negative. Kukonekta ko po sila dito. Siguro lagay ko dito sa gitna. Yan. So, dito, itong positive terminal na to ng LED, ito po yung mga holes vertically. Ito naman po yung negative, dito naman siya connected. Lagi po nating tatandaan, kapag gagamit tayo ng LED, gagamit din tayo ng resistor. Ang purpose ng resistor ay para protektahan yung ating LED. Kasi kapag, halimbawa, 9 volts ang ginagamit natin na battery, kapag na-expose po siya sa 9 volts, masisira po o ma-burn out yung LED natin. So, masisira po siya. So, LED, tapos, simpleng-simple lang. Lagay muna tayo dito ng wire, negative, positive. Wala akong makitang red tsaka black na wire eh. Kaya ito muna. So, yung ating purple na wire, yan yung positive. Yung gray na ito, yan yung negative. Okay? So, ang gagawin po natin, yung positive ng ito, i-connecta natin sa positive terminal ng LED. So, positive to. Nakonekta siya. At nakakonekta po yung positive na to Dito sa vertical na line na to. So ito, shorted siya dito sa positive na LED or connected siya sa positive na LED. Okay? Tapos, maglagay tayo ng resistor. Ito naman yung negative terminal. Lalagay natin dyan yung resistor. By the way, ang resistor po, wala itong positive-negative na polarity or terminal. So, kahit magkabaliktad to, walang problema. So, isang paa ng LED, ng resistor, ilalagay natin sa negative. At yung isa, ilalagay natin sa negative na terminal ng LED. Okay. Ayan. Ay, sorry, hindi na ba? Yan. So, itong paa na to, negative, pag flow po yung negative, dadaan sa resistor, babawasan yung current, magpo-flow dito sa negative terminal ng LED. Okay? Test natin kung gagana. Yan. Okay, umilaw. So, tama yung connection natin. Nakagawa na tayo ng simpleng-simpleng circuit. Ang common mistake po dito, minsan, sa LED, sabi nila sa mga estudyante ko, "Sir, hindi po umilaw yung LED." So, chine-check ko, baliktad pala. Yung, nandito yung positive, nandito yung negative. Ay, nandito yung negative, nandito yung positive. Okay? So, hindi talaga ilaw yung ating LED. So, check natin yung polarity, baka mali po. Next, i-double check po natin yung mga jumper cable natin. Minsan, hindi natin napapansin na pag-short pala natin yung positive and negative. So, pwedeng mag-short yung battery, edi maglolobat po agad yung ating battery. Magiinit po yung battery, ano? So, hindi rin gagana yung ating circuit. At lagi tayo maglagay ng resistor kung gagamit tayo ng LED para maprotektahan po natin yung LED natin. Para tumagal po yung buhay ng ating LED. Now, dito tayo. Para saan po yung kanal na ito? Yan. Bakit meron pang kanal dyan? Ang main purpose po niyan, gumagamit tayo ng tinatawag na integrated circuit. Ito, IC. Yan. So, ilalagay natin yan dito sa gitna. Yun. Dahan-dahan para hindi maputol yung paa niya. So, dito makikita nyo, meron ng mga pin dito. So, pwede na lang tayong maglagay dyan ng mga wire or jumper cable. Ito. Para maging o gumana yung circuit. Kasi po, kung ilalagay nyo po itong integrated circuit dito, Let's say, o di, ito, tsaka to, pin connected. Ito, tsaka ito, pin connected. Okay? So, hindi dapat ganun. Kaya meron pong kanal po dyan. Yan. Ay, bumalik ko. Yan. Yun. So, yun po yung basic way ng paggamit ng ating breadboard. So, next video po natin, magka-create tayo ng simpleng-simpleng power supply at dito muna natin gagawin sa ating breadboard. Okay? So, sana may natutunan kayo sa maikling video na ito. Kung meron akong mali, pwede nyo pong ilagay sa comment section para mabasa po ng mga estudyante natin para magkaroon sila ng additional information. Maraming salamat. Ingat po tayong lagi.